May kasamahan ako sa trabaho na sa late 30s na. Parang pari ang mindset niya. Naipakilala siya sa isang babae at ikakasal after one week. Lahat kami ay nag-aalala.
Kung kapalaran mo, magiging maayos ang buhay mo. Pero kung hindi, hindi mo rin kayang mabuhay.
Yan ang sabi niya. Na-curious ako kung anong klaseng babae ang girlfriend niya. Bago ang kanilang kasal, nakilala ko siya. Naintindihan ko kung bakit sila ikakasal sa loob lamang ng isang linggo. Magkapareho sila ng mindset. Parang madre siya. "Bakit siya ang pinili mo?" Tinanong ko siya ng pabiro.
Kung kapalaran ko siya, mabubuhay kami ng maayos. Pero kung hindi, gagawin ko ang part ko.
Sagot niya habang tumatawa. Pagkalipas ng 5 taon, binisita ko sila. Mayroon na silang anak at maayos silang namumuhay. Nang bumisita ako, napakatahimik ng kanilang bahay. Kapag walang ginagawa, nagbabasa sila ng libro at hindi man lang binubuksan ng TV. Parang simbahan ang bahay nila. Hindi halatang may bata sa bahay dahil natutulog lang ito. Sa tingin ko, iyon ang kapalaran.